Grupo ng mga panadero, posibleng magtaas presyo ng tinapay bago matapos ang taon. Naritong NEWSCOOP ni Kat Gonzales.
Aminado ang Philippine Federation of Bakers Association Incorporated na hindi nila maipapangako na walang magiging aumento sa presyo ng tinapay hanggang matapos ang taong 2024. Ayon kay Phil Baking spokesman Chito Chavez, patuloy pa nilang binabantayan ang presyo ng mga raw materials, partikular na ang harina na inaangkat lamang sa ibang bansa. Maging ang cooking oil at liquefied petroleum gas ay malaki rin aniya ang epekto kapag nagkaroon ng price adjustment sa pandaigdigang merkado. Samantala, umaasa naman ang grupo ng panadero na mabibigyan din sila ng subsidiya ng pamahalaan, partikular na ang mga maliliit na bakery. Ito'y sa harap ng pagkalugi ng ilan kapag nagtataasan ng presyo ng mga kailangan sa paggawa ng tinapay. Matatanda ang una ng sinabi ng DTI na walang magiging pagtaas sa mga bilihin. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Kat Gonzales, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.